May palatok na dito. So, may huhulihin lang ako na ahas. Ay! So, wala namang ano dito. Pag may buwaya, so yun, langoy tayo. Makikipagsabayan tayo sa paglangoy. So, ang daming naliligo doon. Pero may nahakot ako. Ayan. So, andito ako ngayon sa Andang's River. So, nung mga bata pa kami, so, ito yung lagi naming pinapaliguan. Ayan yung mga kalaro ko noon. Tapos, oh my gosh, nakakatakot. Tapos, andito ako nagkaroon ng remembrance na sugat. Ayan, dito. So, naglaro kasi kami dito ng kuya ko. Kaya, ayan yung pinaka-remembrance sugat. <laughs> Ayan. Ay, grabe. Ay, oh my gosh. Talon, ahas! Ang babaw!